Ba, wow, serte siya nakabot pa yung banda eh. Si Manong. Okay, siya lang ang mukabilog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Para may arapat ang mabunggan ha. Okay. Ah, nakabunod ang 500. Ang munang tagaan ko sa puerta. 500, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 5, Okay, ikaw ang gaang ko ha. Ari sa iya, tanan ang inyo shin ha. Oke, okay. thank you. Bye bye. Bye bye nak. -bye